Hi guys, good morning.
Ah, wala. Dito nila.
Good morning.
Ito, taklaro, no? Tingnan mo.
Ari kami sa bongga, guys.
Ha?
Guys.
Ano?
Ari kami subong. Makadto kami. Pupunta kami doon sa utang daw ang aking papa magbayad.
Kay makadto
Lo, kaluoy sa ido. Gi kuan ay. Ah. Ito guys, yung aming lugar.
Send ko sa'yo.
At so, ang aming lugar diri oh, yan. Nakita nyo guys, ayan oh. Hello. Oh.
Dali mo na, te.
Kalibunan guys. Ang tagabayad si Dunya.
Dunya. Dunya bitaw.
<laughs> Pulay Dunya bayad sa utang.
Di na magpapang ko.
Hindi na. Din. Din.
Ay, undi ako ti ay.
O gani. Is pa pang araw? Bo. Ta. Gapanawag na sa o. Ito, talik niyo eh. Utang ko di bala. Ah. Arang papang mo.
Ay, anong oras na? Kumilos ka na, maligo ka na.
Bayad ko na sa utang, guys. Ah, guys, oh.
Ah,
Tindahan, guys.
Nalilis ka.
Han. Oh. Guys, iba na ang guys, ang ayaw ko pagkaon na toy. Toy. Ayaw yun, toy. Ang daming aso. Ay, tuta. Agoy. Agay. Agay. Ayaw yun kay.
Hala, hala, hala.
Hala. Paktay guys, Ilse.
Panimot ba?
Good morning, everybody. Oh, patay na eh. Good morning.
Ito, papang.
Hello. Good morning po.
Good morning po.
Sino ni balay?
Ano ba naman? Kaito ko no.
Itil.
Itil Buba.
Sa ulit katang.
Sino?
Katang.
Si Tata.
Tatag katang ba?
Tata ti Rustom.
Tang ato.
Buwa. Grano gid pa bi Tata wala mo. Buwa.
221.
Char.
Ha?
Good morning, Char. Mangawat kami sa baligya, Char, ah.
Ka.
Ah.
Sobra 200 oh.
Ha?
Sobra 200.
200 ano? 221.
221 sa.
221. Wala gid kulang-kulang. Wala gid ba ano.
Ha?
Hi, Chirustom. Kamusta di ay? <laughs> Chirustom.
Tom! Kapiha kami.
Oh, gabi.
Pakapiya bala kami. Eh, pag ano, oh.
Manggrano ng mga balay din, no? Grabe ginoon.
Dos ano ka na?
21. Kulang ni Elise, mapakulong gini.
Pakulong.
Araw.
Hindi ba bakal kape ta?
Ha?
Hindi kape?
Ay, kape, ari oh.
Ari ah.
Ang kape oh.
Manggrano ng mga tao di ay, no?
Babakla kape. Di na to, te.
Ah, di man. Araw, hulog. Saan ko eh.
Ano kape?
Blanca.
Blanca?
Oo.
Dua ka blanca na.
Dua.
Dua ka blanca.
Oh, ikaw.
Kape lang ako ah.
Oh,
Kape lang.
May kalamay ka. Kalamay.
Pang ano lang, isang blanca lang kay magkape man ko dito.
Ay, ugali, walag na ka na eh.
Pang imo na lang ta, imo na lang baka
Ano na lang, gatas. Gatas eh.
Kape lang, kape.
Ah, gatas, bili ka gatas.
May ara ka mo gatas, be?
Ah, blanca lang ko ah.
Imo?
Ah, birch tree na lang. May ara ka mo ano, irong kuan bala, kambal bala? Araw? Oo, twin pack.
Isa ka blanca lang ako.
Single lang? Ay, pila na isa na?
Oo.
Ay, isa lang ga. Ah.
Kalamay.
Oo, isa lang ah.
Kalamay ah.
Hindi ka makalamay?
Hindi.
Kaya si kalamay naman asa.
Hindi ka makalamay.
<laughs> Amo ni yung lugar naman di oh. Good morning, guys. Good morning. Oh. Diba ganda oh, may tubo di oh. Ah. Ari di mamuson kami karon. Ah, diri kami muson karon.
<laughs> Hindi ah.
Ang balay gali nila ni Dayday diin.
Ako pa mag-itom.
Tuto.
Diin. Ari di gyapon si Dayday.
Nini?
Oh. Pila na yung utang ni mo kay Nini aw?
Bisin.
Oh, sus, Ginoo. Oy, tara ka.
Tara.
Ha, ikot na naman kami sa kabilang tindahan.
Kay mabayad ta subong?
Oo.
Ayo, karon na sa ito eh.
Ay, karon lang ko na sa adto.
Karon sa dalisan bala.
Oh, tara na.
Kanto sa dulasan.
Bye.
Uli na kami.
Puli na kami, guys, kay human kami bayad sa utang.
Mamaya isa pa tindahan. Bayad ng utang.
Gabayad lang kami dito sa utang, guys.
Kailan ko din bayad utang.
Ah! Ang akon financier wala na bukol na ang amon gibayaran sa bagahe 9 mil, 9 mil. Boom.
Ari na pala babaan ay.
<laughs> Namin ng mga balay dito, you know? Damo na di balay. Ang grano ng mga tao di balay. <laughs> Ang grano gid. Grabe, do damo gid ng balay diri ay. Huh? May may. Oh. Wala na sila puli bago lang.
Ala, wala ko niya kakilala ay.
Si anyas mo sa galinte karon wala kabo.
Si Nini.
Nini man to isa.
Tatlo man lang kami bayi. Oh. Bago lang sa puli. <laughs> Te, nagbayad siya sa utang.
Kilala ko 13 anyos. Ha?
Wala ay. Grano pati kapigado ganay. Saan naman taon?
Damay pa sa galing 13 anyos. Di ko na nakatuig, di mo na 30.
Te, ara akong papang dong. Dong, hello dong. Good morning. Mao na akong umahan dong. Namayad mi sa utang niya dong. <laughs> Daghan sa utang diri dong oy. Unsa naman taon?
Madalas na lang sa diri oy.
<laughs> Bulid-bulid. Tingnan mo yung daanan namin, oh. Targirig na gini. Tikangkang kasi rin. Mahulog kasi ni diri kung magkuan-kuan ka. Oh. Ayan, yung bahay ng pinsan ko. Ayan. Ayan yung bahay ng pinsan ko. Oh, ano na, yung mangga dito. Walay bunga. Sa naman tao na eh. Oh. Ala. May mang al dako kayo bayabas ay. Si. Ay, oh, bagyabay ha? Aro, may bayabas diri dong ay.
Tikat kata.
Galing kay kumakat kasi na mahulog ko kay bugat ko.
Hindi, matibay ang bayabas.
Balay sa akong pinsan oh ah. Manggrano na bala.
<laughs> Sigado gani. Alam, may mga guyabano ba ay oh?
Mamaya dong, mamili kami ng kwandong, ng yero, kay kulang pang yero ang bahay ng papang ko. To, kalabira pa. Ha?
Ah, CR ko ba katapos?
Tapusan na, April.
CR kag akong kusina kag sala.
May kaya kay tahimik ka ng mundo mo dyan.
Tahimik.
Tahimik ang buhay mo dyan. Oh, nay, kalibunan oh. Good morning, guys. Good morning, everybody. Dire kami karon mamuson oh sa kalibunan. <laughs> Diyan kami mamaya tatae sa ilalim ng mga kawayan. <laughs> Kaya wala kami CR dire, guys. Puro yabuyag. Okay, guys, nari ka.
Sino na na? Si Manong?
Mga kilala ko, mga akong mga silingan ba.
Ah.
Ang mga ido dire, guys, gitikra-tikra na, guys.
<laughs> Ay, nagtikra.
Lakaluoy sa ido, guys, oh, malnourished. Hello.
Daog mo na nabalan manong mo.
Good morning, everybody.
Jipotot!
Ciputot!
Jipotot!
Oy, magdanda ka, mabariling nga ciputot da. Tiyay!
Bala? Buwan na pala dire ay so.
Good morning, Tiyay!
Eh nga ga.
Ali ka na dire.
Ha?
Balay sa akong tiyo no, siya lang to mag-isa ah. No. Tayo nami ila balay do. Lo kanami sila balay balay. Tiyay. Ikaw lang na isa yung balay.
Maganda ba lang lugar dito ay?
Halika na, kapita.
Hoy, baka pumunta dyan. Andyan si Mina.
Unsa man ka diha? Bugtaw na.
Balay sa akong tiyo, oh, siya lang di isa. Nami iya balay tawhay. <coughs> Oh. <coughs> Ang balay po sa akong tiya dito, manggaranon sa ubos oh. Ang iya yero may kuan gid, may pintura gid yung kulay blue ya. Are na balay oh, manggaranon na siya ang akong tiya balay, ara oh. Grabe. Aron tiya, abo, di po ara gid ang tagiya sa balay oh, ka manggaranon sila oh. Arang galakat oh. Ah, nagbayad kami sa utang.
Bayad kami utang ipapang oy.
Utang. Araw.
Sa kabila.
Bayad si utang ah. Ara mo, may ara pagi kuno isa ka tindahan ang bayaran. Dere sa bata ang asawa ni Takata bala ni Tata. Ni Tatang. Oh, hindi si Tata. Ang balay sa akong tiya oh nami. Ang bubong pa lang kulay blue na. <laughs> Puta. Oh. Pero ang balay sa akong papang, di man to balay di man papang, are? Balay sa akong papang, kalabira pa ang bubong oh. Bakal na pud kuno karon yero karon mo. Are oh. Bawa kadlaw sa kayo bayad ako sa utang. <laughs> Wala na sa utang. Oh, manabayad. Oh.
221.
Oh, may gani kay walay libo. <laughs> Libo kita rin ulo na siya.
Kalbo na tani.
<laughs> May gani kay ang utang ni Papang way libo. Kung hindi, libo gid ulo niya.
Paano kalat ka na yung utang? Tas sobra na libo diya.
Ah, bayda kay may nagasaligan man siguro magbayad ah.
Dre. Mangihi tabi.
Ako gani. Ito sa Arinola. Ato to Arinola nimo. Nagpungko ko kagabi, do hadlok ko, do malitik mo.
Di ta mangihi tabi.
Pagpungko ko, dugat tungog diya.
Ato si Aro.
Gani. Diba, anong masasabi mo nga ang imong utang humana?
Mayroon pa. Wala pa human.
Mayroon pang utang.
Mayroon pa utang.
Mahuya mo ko.
Moya ka? Tanto ta bala bala tiyay bala kay manggaranon si tiyay. Ah, bala. Ta. Ah, bala. Aton ito na nga ako mga kaibigan, oh. Oh. Oh.
<laughs> Nagos nga gatato. Oh, baliktad man lagi ate.
Ikatol-katol ako mga kurikong dula, guys. Wala ko ligo-ligo, guys. Di nga, guys. Wala kami di banyo dula, guys. Unsan man ni, guys.
Di naman sila
Mamuson kami karon sa kalibunan karon. Tapos pag magpungko kami kagatang amon nga lubot sa manog bala.
Wala banyo.
Wala kami banyo di, guys. Hi, hi ne. Good morning.
Baliktad man na good.
Ay, Ay, ne, good morning. Iniikot ko lang yung aking mga friends sa aming mga kuan dere, paligid dere. Aris Papang ni ah. Ne, tingnan mo si Papang ne. Nagbayad na kami sa utang ni Papang ne. Si Elsie nakibag na mayo, ya baba ne. Sige na bayad sa utang. Ano?
Sino na?
Si Ronnie.
Dahil kaya ko to ang.
Eh, Ronnie, oh. Arong.
Ay, Ronnie na.
Lantaw sa. Ay, di puta ka gwapa kay bibi mo mo. <laughs> Kumusta ka na ba eh? Ari si Ronnie pang. Oh. Good morning, ma. Good morning ne. Ah, Papang oh, payat-payat si Papang oh natin. Niwang-niwang kayo. Oh.
Nalibog na siya. Nalibog na siya.
Oo, umuwi kami. Kagabi kami nag-abot. Oh, hello, Pang. Hello kuno, Pang. Siling ni Roy ni Rooney.
Hindi man sa masabat.
Di, si hambal ang kalang dae.
Hindi man sa hindi ni siya nambalang ko nga Bisaya man eh.
Ay, sus, babae lang da bala.
<laughs> Yati pa ba yan?
<laughs> So, ne, gising ang mga bata ne, kumusta?
Si Ronilo, oh. Ay, si episode. Abi ko si Ronnie.
Sino man
Oh, si ano.
Sino man?
Ara, sino man oh, ara.
Gua ni kilala.
Mga akong tunga ako namatay na to.
<laughs> Sinong Ronnie ko?
Ay, are di balik. Ha? Isa eh! Mahuya ka na na. No naman imo nyaman. Are oh, makadto din bala sa akon tiya bala nga manggranon bala. Ah, kadto din bala balay mo ti bala tiya ay.
Atop lang na ha. Tindahan kay gituktok na ha.
Oh, atop pa lang na, gasinaw na. Oo. Ayos lang naman sila. <laughs> Okay. Oh, ara nang ilang dapugan. Kinaraan. Uy, huyop-huyop na yun. Oh. Ara ko pika isa oh, ah, si Baby ah. Di puta katambok si Baby ah. Aray mo. Ha?
Be, oh. Ako may gurong ibig ay.
Wala naman ay. Ayaw paghikapa kay magising yan. Natutulog ang Diyos.
Ay, may Diyos.
Hala. Hala, kanudag ko sa mangga. Ay, ano, bayabas. Hello. Hi, guys. Hi. Good morning sa mga viewers ko dyan. Good morning, everybody. Yo, karami kisa simuhin ng hangin wala mo. Ay, magi mga hamot, gini mga uling-uling, gini. Oh. Luoy.
Among balay na unsa ni? Kung ni
Kami nami gibala dre mga buhi ba mo patukod ko na ba yun ayun oh.
Mga
Ah. Ara gid.
Init karon eh.
Oh, patay na.
Karon nila balas.
Tiyoy Dopong, kumusta na? Aw, aris Papang gani. Amo na gani si Ilse nagkiwi ng baba na yun sige pangamayad sa utang na eh.
Dunya. Di ba kibag na ba mo? Halin pa lang sa bagahe si Noy Bimel. Ay, boy. Hala, ano ni may bomba di?
Ay, may bomba din pala tiyay.
Nami gali di oh, may bomba na di. Hala, sana all bay. Di punggol gid.
Ay, may bomba pala din oh.
Karon pala sila kita sa bomba.
Din bomba mo tiyay?
Ha?
Din bomba. Ay, gripo gali. Ano?
Una saya.
Guys, ang ganda ng aming lugar. Ay, arag akong papa. <laughs> Si Papa. Purti ka mali-mali ko kagabi ay. Ano naman ni ay. Sala-sala, galibog-libog yung ulo ah.
Gakata na ng ulo ko diin ang tawag ko Dalhin niyo ito dagusan.
<laughs> Ala, sabi ni Ron eh, musta sa inyong lahat dyan, lalo na kay Tiyay Biron. <laughs> Oh, Tiyay, kumusta ka ko oh?
Okay lang.
Oh.
Ito bala mo kung ano, dapugan.
Uy, ang ganda na. Ne, dito na tayo titira. Oh, ang ganda ng paligid. Malamig ang simoy ng hangin.
Sige, Del. Bahala ka na dyan sa Manila.
<laughs> Dahil kay Tiya Bibo tao.
Oh, ante, dako-dako ba yung ano ay oh.
Oh, oh. Din. Ne, may mga bayabas dito ne. Oh.
Dako mga bayabas ba?
Hala, ano mo na? Hindi mo na bayabas eh.
Ayan oh,
Suha man na. Are, bayabas. Are, oo, dagko-dagko no.
No?
Huh?
Ari pa ra oh.
Download to.
Ate. Uy, ari pa, ari pa. Kay nga ning ari oh. Di ka
Ano man na si Elsie man? Nagabidyo pala ko ay. Kakagawon pala siya ay. Ala, are, are, ay. Hindi ko siya na makauyon, Ilse. Kaya nga ang akon unto, bungi na.
Alay, sarap manguha pa ay.
Hi, Mareng! Andito kami sa aming province. Ang province ang aming sinilangan. Daghan manok ang among luto, no?
Oh, maabot lang oh, maabot. Maabot gid.
Ang mga kaala, ang iduo, gikagid na. <laughs> Ano, bibi? Ay, kamusta naman ang bebe na yan?
Ara pa yung bayabas gani oh, ara oh.
O, kauna, Ilse! Do, dalok man ka sa mangga.
Mangga.
Ay, bayabas. Ay, tingnan mo guys. Ang daming bayabas guys. Oh, ang daming bayabas dito guys. Tapos may suha pa sila. Sana all. <clears throat> Hala, may takway dre. Hala. Hala. Hala guys, tingnan nyo guys. Ang paborito kong gulay, takway. Na, ara guys, oh. Hindi. Wag yan na ya. Hala oh. Hala, hala kanami gid sa ilang nga lugar dere. Ay amon lugar gali. Oh, akon tiya dunya na gid niya, oh. Magdamo siya di ang iya kadutaan di ko kapad-lapad oh ara oh. Hasta sa maabot sa kamera ila niya. Ayo.
Oh, grabe.
<laughs>
Grabe Ginoo, kalabo-labo
Sabi ni Chare, mabati daw ako, sabi ni Chare. Sabi ni Chare, "Bilat, mabati ka dyan."
Alas 8 pa ta ang open ta. Alas 8 pa.
Uy, wa na si tanang-tanang.
Ara o tanang-tanang gani. Di man tuman. Ato, ato.
Ala, ari si oh.
Tanang-tanang gani.
Supero na na si.
Di na makatako.
Oh. <laughs> Hello guys, ang ganda dito guys. Sana all. Hi Jude Brino. Good morning. Good morning guys. <clears throat> La, maganda dito guys. Oy, bag-o lang kami subong kapuli guys. Mura nami din so. Na, Mamingwit na gid si kuno, si Ilse, di na gid makabatas.
Kaduta. Sige po, ulo na ko.
Ang daming bayabas. Oro ah.
Bingat-bingat idra.
<laughs> Ara si oh, ari oh. Humok na na siya. Ari oh.
Banan April ay kay ano.
Agay di puta. Guys, oh. Kakakala ang lambot na guys. Ang lambot na na overcook.
Kuha mo to?
Araw? Oh. Ara oh. Ari oh. Ari oh. Ari oh, humok no? Elsie ko ari Elsie.
Kung kisa may ginaulod bala. Tama na na kay guulod na ni.
Uy, tama na na tiya ay giulod bang lida.
Si Toto, apa kay pag itong kahura karon.
Ah, di po ta maabot si Toto haw. Abo ah. Maabot gid si Kuroy ba? Kuroy, kuno ba mo ni Kuroy? Kanto na din dahil Kuroy.
Mayang.
Wala ni rambutan diti ay. Ay, wala. Hindi kita bunga. Karong timing gid bala ay. Ano, madidi na po gabi? Dagoy, di puta ka nami gid bala diri mo. Dito kapag mainit karon, diri ka mo sa dalong puno, ha? Ano pagtulog kay kagat kami sa lamok imo electric pan, ah, palong naman to. Wala na nag-ikot. Wala ay. Wala nagtingala kami, wala naman nagatingog ng electric pa rin. Kay nag-urong na. <laughs> Oy, patya na oy, basi amoy kuryente. Wala, ba parang dang amoy mong kuryente. Sabi ko, lo. Unsa man to? Sasta dito lang ginayaw kabuhi. Grabe daw mo lamok oy. Ala si Kuroy. <laughs> Sabi niya makanto ko na karon. <laughs> Sama unta to gabi. Ah, sabi ko sa'yo si Kuroy, eh, andam na si Kuroy ah. Active na si Kuroy ah. Kuroy, dali anak Kuroy.
Te, mahiwi gina imo bunga.
Masi Ilse Roy oh, Roy, tanawa. Ana, tanawa ya buhok, mura na nagbuntot sa kabayo. <laughs> Damo sila ido di ay. Ang mga bata oh, ah, bo, si cellphone na dayon ah. Aray mo. Mga bata ni ipalitanan? Bo, ari oh, tambok buyag. Di ni panganay diri man. Ang panganay amo ni no? Tan sino ba yun? Tantan?
Juren.
Yo, amo ni gamay pa sa to. Sino man nagtawag ba? Guys. Wait lang guys, may nagtawag sa akin. Sino kaya to? Wait lang guys.